Nagmosyon si Senador Bato dela Rosa na ibasura na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Pinagdebatihan yan ng mga senador at yan pa ang naging dahilan para mag-convene na ang impeachment court. Magbabalita si Senior Correspondent Eimor Santos, live mula Senado sa Pasay City. Eimor, anong update dyan?
Lois, sa mga oras na to, opisyal nang convened ang Senado bilang impeachment court para sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Ang dapat lang sana mangyayari ngayong araw ay yung panunumpa ng mga senador bilang senator judges. Alas 4 ng hapon dapat yan, pero naantala matapos ngang magmosyon si Senador Bato dela Rosa na i-dismiss o ibasura na ang impeachment complaint dahil anya labag daw sa one-year ban ng konstitusyon, pati na sa internal rules ng Kamara ang ipinasa nitong verified articles of impeachment. Matapos ang mainit at mahabang diskusyon, nagdesisyon si Senate President Chiz Escudero na kailangan munang mag-convene ng Senado bilang impeachment court bago talakayin ang mosyon ni Dela Rosa. Sa hinaba-haba ng debate, nakapanumpa na rin ang mga senador na tatayong hukom sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
I, please state your name. Solemnly swear that in all things appertaining to the trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending, I will do impartial justice according to the Constitution and the laws of the Philippines. So help me God.
Nauna nang nanumpa si Senate President Chiz Escudero bilang presiding officer ng impeachment court kagabi. Ang gusto sana ng minorya, mag-convene na rin ng korte sa mga oras na yon. 5 oras nagdiskusyon ng mga senador. Ang kompromiso, tuloy ang oath-taking pero bukas, June 11 pa, formal na iko-convene ng impeachment court. Ibig sabihin, doon palang magsisimula ang trabaho ng korte.
Lahat kaugnay ng kaso, pwede naming magawa pag court na kami. Summons, pre-trial, calendar, schedule.
Bukas na ang huling session day ng 19th Congress. May panukala si Senate Majority Leader Francis Tolentino na tapusin ang paglilitis bago tuluyang magtapos ang third regular session sa June 30. Sa paniniwalang hindi maaaring tumawid ang kaso sa 20th Congress. May resolusyon din si Senador Robin Padilla na i-terminate o tapusin naman kaagad ang impeachment proceedings. Ayon kay Escudero, ang Senate Committee on Justice na pinangungunahan ni Minority Leader Koko Pimentel ang maaaring tumalakay sa mga resolution tungkol sa impeachment.
Sa gitna ng mga tangkang ibasura ang impeachment proceedings, nanindigan si Escudero na wala nang makakapigil sa pagbubukas ng korte.
Kahit ano ang mangyari, magko-convene sa pananaw ko ang impeachment court. Yun ang pinagkasunduan namin at dapat mangyari yan bago kami mag-adjourn.
At gaya nga ng sabi ni Escudero, convened na ngayon ang impeachment court at una sa kanilang agenda ang pagtalakay, itinatalakay nila ngayon yung mosyon ni Senador Bato dela Rosa na pagbasura sa impeachment case. Mas maaga na nag-convene ang impeachment court dahil nga dapat bukas pa yan matapos mabasa yung articles of impeachment. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Eimor Santos, nagbabalita live mula Pasay City.